Well, you just have heard the statement of Usec Gilbert Cruz that linking you to the said Chinese nationals. Kilala niyo po ba itong dalawang tao na nahuli ng PAOCC?
Hindi ko po kakilala itong dalawang tao. In fact, yung isa, sabi naman po ni Usec, ay kakarating lang ng bansa ng July, yung babae. Yung isa, ang pagpapakilala niya, ay siya ay Cambodian. No? So, hindi ko po kilala kung sino yung Cambodian na yan. Pero actually, Manong Johnny, just to facilitate things, inaamin ko po that I have an interest in the corporation that owns the house. Hindi ko naman po dininay ito sa Senado. Ang problema lang po talaga is we're in the process of distributing property within the family. And right now, hindi po sa akin talaga yung property. But nagkasundo po kami na talagang I want to retain this property. So ngayon po, ang nag-aari ng property ay, sandali po, kunin ko lang yung pangalan ha. At
So, former Secretary Roque, you admit that you have an interest in this house by virtue of the corporation owning this house.
I have an po. Yes po, ang may registered owner po nito is PH2 Lot 37 Pinewood Holdings Incorporated. In turn, it is owned by a holding corporation called Biancham. Now, ang totoo po nito, I will have no more interest in Biancham, according to our organization, but I will have full interest in PH2 Lot 37 Pinewood Holdings, no, as part of our division, no, within the holding corporation. Pero ang punto po is, meron po kami contract of lease na ang pumirma po ay isang babae. Ang pangalan po niya ay Yun Wan. At ito po ay dated January 15, 2024. At dun po sa pirmahan ng contract of lease na notaryado, pinresenta po niya ang kanyang passport at require din po siya na magpresenta ng Alien Certificate of Registration para patunay na legal po siya sa Pilipinas. And I would like to submit a copy of this contract of lease to this body. And likewise, I don't think you have a copy of my contract of lease yet, so I will also provide this to the PAOCC. No? So para lang pong malinaw na dahil siya po ay naka-lease, hindi po ako nakaposisyon dito. Pero,
Sino po, Mr. Roque, ang pumirma dun sa lease, contract of lease?
ang pumirma po ay ang aking may bahay na si Myla Roque.
So you are aware of this contract of lease,
I'm aware of this contract of lease with this woman po. No? At ako nga po ang nagsabi na
but you have never met this person.
I've met her po.
Ah, so kasi kanina po, Mr.
I met her. In fact,
Roque, when I asked you, sabi niyo po, hindi niyo kilala.
But now
Ay, hindi po, yung lalaki po. Yung lalaki na Cambodian.
you're telling this committee na na-meet mo man pala yung lessor o yung lessee.
Yung lessee po, yung lessee.
Oo.
Oo, yung lessee po, na-meet ko.
Oo.
In fact, hindi ko lang po na-meet. May isang beses pa na nag-lunch kami sa Los Angeles. No? So, wala naman po akong kaduda-duda na siya ay lehitimo. Siya ay extensively traveled at meron naman siyang ACR. Sa katunayan, eh, she wants to be in complete compliance with the law. Kaya po ngayon, nung napaso ang kanyang ACR, umalis siya ng bansa at ang sabi niya sa akin, she's in the process of renewing her ACR. Pero ang tingin ko naging problema po rito ay itong babaeng ito na may Alien Certificate of Registration at merong passport, ang nakalagay po sa kanya single. So ngayon po, nagtataka ako kung ano talaga ang relasyon nila doon sa lalaki na nahanap sa aking bahay. No? At nung nahanap nga po yung lalaki sa aking bahay, ito nga pong si Ana, no? Ang tawag ko sa kanya Ana kasi yun yung American name niya, eh, hinanap ko at sabi ko, sino yan? Eh, well, yun nga po, lumalabas na yung Cambodian pala ay isang partner niya, pero ang hindi ko naman alam, eh, hindi sila kasal, ewan ko talaga kung talaga siya ay nananatili doon. Pero meron po akong katiwala doon. Kasi po, natakot ako na kapag pinaupahan ko sa Intsik, eh, sa Chino, sorry po for the derogatory <laughs> word. Minsan po kasi, nung ako'y nasa gobyerno, eh, nagreklamo sa akin yung mga residente na isang subdivision sa Parañaque, trinifer ko sa OIC na NBI, at ginagamit daw ang isang residential house bilang POGO. So, para nga po maiwasan na gamitin ito for any other purpose, hindi ko po pinaalis yung katiwala ko doon. Nasa labas lang sila ng bahay, nag-aalaga ng hardin, nag-aalaga ng baka, at pinamamasdan ko po kung ilan talaga ang pumapasok sa bahay. At ang sabi naman po nila, 3 hanggang 4 lang po ang talagang nag stay sa bahay at wala po talagang activities.
Mr. Roque, kailan ho niyo nakilala itong lessee ninyo?
Well, actually ako po, na-meet ko siya sa LA, kailan lang po. Tapos na-meet ko rin siya nung simula po, no?
Wait, Mr. Chair, na-meet mo yung lessee, nasa LA ka.
Ay, hindi po, hindi po. Nag-lunch kami sa LA.
Okay.
Oo, nag-lunch po kami sa LA.
When you met this person, this lessee, meron ng existing contract of lease o wala pa?
Ah, meron na po. Kaya ako po siya kakilala.
Kailan po nag-start yung contract of lease ninyo, Mr.
Ang date po dito ay January 15, 2024 po itong hawak kong kontrata.
Chair? So prior to the signing of the lease contract, you never knew this person.
Yung lalaki po. Pero yung babae, kilala ko na rin.
Yung babae, matagal na mukhang kilala to.
Kakilala ko na rin po yung babae. Pero ang contract of lease po niya is January 15, 2024.
January 2024 yung contract of lease, so kailan na ho niyo nakilala itong taon to?
Hindi naman po matagal, kailan lang din po. Hindi ko lang po maalala talaga kung kailan. Pero kasi, matagal na nilang gusto i-lease yung property.
Ang balita ko doon sa...
Sino po ang nagrekomenda sa inyo itong person na ito?
Well, sila po'y talagang mapursige na gusto nilang umupa. Eh ako, nung una, ayaw ko talaga kasi gustong-gusto ko po yung bahay ko, no? At palagi po ako doon sa lugar na yon, no? Pero nagpupumilit at ang nangyari, ako naman po ay nandito na sa Manila. Sabi ko, sayang naman, nabubulok. Sige, paupahan na, no? So, ito po, isasubmit ko po yung aking contract of lease.
Yes, please do. Pero Mr. Chair,
Ano, Mr. Vice Chair, can we also have the copies of those, Secretary Roque, yung incorporators?
yeah,
You said a while ago that there is a corporation.
Opo, opo.
Royal Pines.
Can you kindly submit also to the committee?
Oo, hindi ko po dala, but I can of course submit it, no?
All right, thank you so much.
Oo.
Go ahead.
Okay.
Ano.
Yeah, Mr. Chair, please submit it, Mr. Roque, ano? So it has been established, Mr. Chair, as per, of course, the admission of Mr. Roque, that he truly owns the house, no? Kasi hindi ka naman magpapa-lease. You're the one who signed the contract of lease.
Well, we have an interest in the corporation po.
Yung wife mo, ikaw ang nagpirma.
Yung wife ko po, hindi ko po tinatanggi naman yan, no?
But you already admitted, you already admitted earlier that by virtue of your owning the corporation which owned the house, so literally, kayo po may-ari nun.
Oh, hindi ko naman po. Yes po.
Now, my question is, Mr.
Well, the corporation, oo.
Roque, since kayo naman ang may-ari nun, pinupuntahan din naman ninyo yon. I'm very sure, according to Mr. Cruz, dun sa mga neighborhood, nakikita po yung presence ninyo. Did you not do any due diligence getting the background of this lessee?
I did po by asking for the alien certificate of registration.
Hindi po ninyo tinanong kung saang negosyo, ano ba negosyo nila?
Well, ang oo.
Because it seems that very clear, kaya hinuli yan, i-involve talaga sa illegal POGO.
Ay, hindi po. Hinuli po yan at ako po ay nakipag-ugnayan na sa Chinese Embassy rin dahil may wanted pala siya for financial fraud. Hindi po sa POGO. So, malinaw po yun, no? At napahiya nga po ako sa Chinese Embassy dahil ako'y malapit naman sa kanila, no? At in-explain ko rin na wala akong kinalaman na meron palang pugante sa China na naninirahan dun sa bahay na yon, no? Pero malinaw naman po na sabi po sa akin ng embassy, kaya nga po siya nasa lagay sa red list ng Interpol, it's because of financial fraud. I think it is P2P in fact. Hindi ko nga alam kung ano yung P2P, no? Pero P2P financial fraud, kaya siya linagay po sa Interpol red list. At hindi naman po dahil sa POGO. At
So, Mr. Roque, Mr. Chair, wala kayong previous dealings nitong lessee.
wala po, wala po.
May I ask Usec Gilbert Cruz? Well, it has already been established, it has already been said, it's in the record that Mr. Roque owns the house. Do you think, Usec Cruz, that Mr. Harry Roque is a person of interest, considering that the per lessee who is leasing his house is involved in illegal activities? Do you think that Mr. Harry Roque will be a subject of investigation or should be investigated?
With this development, sir, we will include former spokesperson Harry Roque in our investigation. But of course, sir, we need documents coming from all the agencies involved to prove the ownership of the property.
Okay, we will let you do finish your investigation. Ongoing pa man ang ano. Now, let me go to the last matter. Masali na lang ako, Mr. Chair. Yesterday, Chairman Al Tengco was interviewed in Head Start. And he said that sometime last year, I don't know, last year or this year, that Mr. Harry Roque accompanied Miss Cassandra Li Ong to PAGCOR to assist her in the renewal of their license. Totoo po ba yon, Mr. Harry Roque?
Manong Johnny, Kong, hindi po yun ang sinabi ni Chairman Al Tengco.
But I saw it.
Pero sa
Hindi naman na nanood ako kahapon. That's all I did before going to ano.
Senado, oh, Manong,
We can call Mr.
May I remind the, wait, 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 wait.
Al Tengco and we can retrieve the files of the interview.
Excuse me, Vice Chair.
It was very clear. Mr. Al Tengco said during the interview na Mr. Harry Roque accompanied Cassandra Li Ong with regards on the request for the renewal of their license because may $500,000 na hindi nabayaran kaya hindi ma-process yung license nila. And I don't think Mr. Al Tengco will go on nationwide TV telling lies. So we can retrieve that file of that interview. So, yun kaya tanong ko po, Mr. Harry Roque, totoo po ba yun?
Attorney Roque, the resource speakers, a reminder to address the chair.
Yes, Mr.
Thank you so much.
Chair, hindi po. Dalawang beses na po nag-testify si Chairman Al Tengco at nandito po si Attorney Fernandez na kasama po doon sa meeting.
Hindi po ako lumapit kay Chairman Al Tengco on July 26, 2023 para kumuha ng lisensya. Linapit ko po siya, yung Cassandra Ong, para po magkaroon ng rescheduling of payment sa mga pagkakautang di umano dahil nadispalkuhan yung Lucky South ng pambayad sa PAGCOR. Binigay daw po nila di umano sa kanilang representative sa PAGCOR na si Dennis Cunanan yung pera at nadispalko. At ito naman po ay dalawang beses inulit ni Chairman Tangco po.
Mr. Chair, Mr. Harry Roque, it pertains to the same thing.
Ay,
Sinasabi nyo, ang dinideny, ang tinanong ko sa inyo, totoo ba na nagsama kayo? Oh, yun po ang tanong ko.
totoo po na sinamahan ko po. Opo, pero
Now, ang sinasabi nyo, you are denying na hindi dahil dun sa renewal ng license, dun sa bayad.
tama po.
But still, it's still the same issue dahil you cannot renew your license until such time that the $500,000 will be paid. So ganun din po ang objective noon. Kaya sinamahan nyo siya para matulungan na mabayaran yung 500,000, but the ultimate objective is for the renewal of the license, hindi po ba?
Mr. Chair, hindi po. Kasi hindi pa po mapapaso yung lisensya at that time. At in fact, yung last hearing sa Senado, sinabi naman po ni Chairman Al Tengco na meron pa silang lisensya which was granted by the previous administration and good for 3 years. So hindi pa po sila up for renewal.
Okay, that's besides the point.
Yun lang po.
But you admit that sinamahan po ninyo si Cassandra Li Ong sa PAGCOR to meet with Al Tengco.
Totoo po yan. At paulit-ulit ko naman po yan. In-affirm din po, Mr. Chairman, sa Senado.
So, Mr. Roque, Mr. Chair, ano ho ang relasyon ninyo kay Cassandra Li Ong? Are you a legal counsel? Are you a consultant? Why did you have to accompany Ms.
I am legal.
Li Ong to PAGCOR? In what capacity?
Well, I am in my capacity as a practicing lawyer po, because the company that she represents is Whirlwind Corporation. Whirlwind Corporation po is isang service provider. At ang kliyente po niya ay ang Lucky South. And I'm happy po na nandito si Chairman Domingo para ma-explain ko anong nature ng service provider. They provide all services po to their POGOs, lalo na yung mga nasa Pogo Hub, kasi po hindi nag-i-English yung mga POGO na yan. So they deal with the outside world using service providers. At yan po yung negosyo ni Whirlwind na kumpanya po ni Cassie Ong. No? At yung panahon nga po noon, ang problema nila, yung representante nila sa PAGCOR mismo, di umano, ang kanilang naging problema. So ako naman po, inaccommodate ko naman po dahil alam ko na parang nabiktima naman itong mga taong ito. At yun nga po, ang hiningi namin kung po pwedeng bayaran yung obligasyon na gives, no, by installment basis. Pero wala pa po.